Oh, magandang umaga mga kasaka. Uh, andito tayo ngayon sa ano, sa uh, area number three. Papa-spray tayo sa ano, sa Tangya. Hmm. Ayan, kasama natin. Ano pangalan mo, boss?
Pau Pau.
Pau Pau. Tignan mo sa YouTube yung mukha mo, ha. <laughs> Oh. Pau Pau, siya mag-spray. Ba bali, gagabayan lang natin para dagdag kaalaman. Kasi yung iba marami pang palitaw. Ayan. Unahin natin doon sa pinakataas mga kasaka. Oh, ayan, yung area number three natin, nalitaw na yung Y. Yung iba matigas na, may mga palitaw pa. Whew, sana pagpalain tayo. Makabawi man lang sa ano, sa ani. Lagi na lang tayong silat mga kasaka. Kaya lang pag tumigil tayo, wala tayong kakainin, gutom. Hmm. Ayan yung gusto mo ba mag-alaga ng baka? Ayan, babae. Ah. Ayan, yung baka natin, oh, yung babae, anak, torete. Ayun eh kung gusto mo lang. Kung hindi, wala nang problema eh. Di ba? Hmm. Oh. Ito kasi mga kasaka eh, bubuwisan natin to sa may-ari ng lupa. Oh. Oh, pagod pala. Dito tayo mag-umpisa sa medyo taas. Susunod tataniman natin to. May ano pa, tatlong pilapil na maliit. Malalagyan natin ng gulay.
Ay, sa'yo. Ano pa rin ba sa ito?
Kasama man yan no, sa taas. Oh. Kaya kita hindi pinapadaan sa pilapil kasi may mga tinabas na ano yan, na ganyan, no. Mga matatalim yun. Ma butas yung paa mo dyan. Ito kasama pa to.
Oh. Hmm. <laughs> Uy, nako po.
Naputo.
Oh, dapat pa. Hmm. Sige, bombay mo ng bombayin para. Oh. Matigas na. Oh, tignan mo. Buk buksan mo kung tama yung ano. Sige. Oh. Sige, bombay mo nga. Bukas pa, bukas pa. Oh, yan. Kailangan mo siya, dito ka dumaan sa gitna, gigitna mo ha, taas mong ganun, ha? Oh. Da. Hmm. Daming hayop. Hmm. Um, galing. Maraming insekto eh, no? Nagliliparan, no?
Dami. Basa pa kasi dahon nito.
Yan, no? Nagliliparan, no?
Oh. Kita mo yung butil niya, oh. Mm. Mahaba. Mm. Ito lang ang damo rito mga kasakaw. Mm. Hindi na kaya ng ano ng ag, uh, Max Maximus. Spray natin, oh. Pero hindi naman siya karamihan ko, konti lang, oh. Tingnan mo. Oh. Ayun, marami na yung ibon yung kumakain ng insekto. Hmm. Liliparan yung insekto. Hmm. Oh. Yung iba mga ah, daming ano, oh. Oh. Insekto nagliliparan.
Paniwala eh. Ayan. Kung, kung papansinin mo mga kasaka, oh, yan lang ang tanging damo, yung mga matataas na yun. Oh. Wala na. Pero litaw na litaw na yung palay natin. Oh. Hanggang doon sa pinakababa. Oh. Oh. Mm. Daming ibon ah. Oh. Oh. Oh, pansinin mo. Umusuko na si Pau Pau mga kasaka. Hindi naman yan, pantaboy lang yan yung mga insekto. At least makabawas-bawas tayo ah. Hmm. Talaga yung panahon mga kasaka. Hmm.
Natatakot ka sa ambon, ambon pa lang yan ah. Uy. Ayan oh, kita mo, maliit lang yan oh. May araw pa eh. Natatakot ka sa ulan. <laughs> Oh. Nagliliparan ba yung insekto? Marami.
Dito, konti lang.
Oh. Ayan kasi, ayun oh, kita mo, konti lang yung ano. Tutuloy yan yung araw. Ayan. Ayan, kita mo mga ibon, mga kasaka, oh, ang dami. Ayan yung kumakain ng insekto. Yung mga itim. Oh. Andun na sa taas. Pababa na tayo. Oh. Pababa na. Pang-apat na timpla. Oh. Sabi mo lang pare, pag napagod ka, pahinga naman. May pahinga naman eh. Ubus na. Pang ilan na yan?
Apat.
Pang-apat. Oh, apat na timpla na tayo mga kasaka. Timpla. Pang-apat na timpla.
Hmm.
Malakas itong uminom, pang-apat na raw. Oh, kita mo, yung mga timplada niya, oh. Oh. Oh, ayun, kita mo, napakataas na naman ang sikat ng araw, oh. Oh, tapos maambon-ambon. Ang pagitan ng kay Subas pare yung hinog, ayun yung hinog, di ba? Kita mo diyan, oh. Pagkatapos mo dun sa ano, itong diretso, pag ganun uli, tapos pag ganun, no. Yung kay Subas, hinog na yun. Hanggang December ka ba na sa inyo? O diyan ka na?
Dito ako.
Ha?
Dito.
Dito ka na. Kukunin kita sa January ha, taga-hukay ng Puso Negro ha. Ha?
Hmm.
Maghukay tayo.
Oh, nakakuha na tayo ng isang, isang empleyado natin to. Maghuhukay tayo ng Poso Negro para hindi mawala ng trabaho to. Okay na pare, mabigat na yan. Magkaroon ng trabaho to sa, ano, sa January. Ah pare ah. Construction. Kasi wala nang gawang sa pilas, palayan nun. Dito ka na sana sa pa construction. Ma- malalim yan. Pang-apat na timpla, mga kasaka. Hmm. Ayun yung mga ibon, oh. Siyempre, magliliparan na mga area natin, mga kasaka, oh. Malakas pa tubig, oh. Hmm. Ah, na dito. Yan. Sa kabila na yan, oh. Maganda rin yung palay nila, kaya lang dumapa na. Gawa ng bagyo. Hmm. Oh, may manipis. Isang tubig. Hmm. Oh. Hmm. Ano, pababa ka na?
Tatlo lang.
Ah, tatlo na lang.
Kumuha lang akong tubig rito kaya ito na inuna ko.
Pang, panghuli na yan, huling timpla.
Ha?
Panghuling timpla na yan.
Huling timpla na to.
Pangilan na yan?
Shop.
Parang ano ka na, hasa na hasa ka na. <laughs> Ay, oh. Maginawa na ano eh, pagka doon sa taas ang masukal eh, na makapal.
Tsaka ito.
Oh, ayun sa baba. Yan, maganda yung baba eh. Ito lang yung manipis natin, oh. Pero maganda pag pag ganito yung hangin, no? No. Mabilis eh. Hmm.
Ito lang yung iba, napupunta sa mukha ko rin.
Dapat may taklob ka sa muka.
Sanay na agad.
Pero final na yan, last. Ito na lang, itong tatlo na lang to. Oh.
Tsaka yan, yung diretso na yan.
Oh, tsaka ito.
Ito yung baba.
Oh. Kasya na yan, nanay.
Ewan ko lang.
Pangsyam. Di ka makakalahati pa.
Nakakalahati na ako siguro. Kung magkakasya rito yung pangsyam.
<laughs> Oo nga.
Mahaba to eh.
Eh, mahaba nga, manipis naman, oh, yun. Pero maganda yung butil, oh, yun. Maliwanag eh. Maganda rito, oh. Ayan, oh. Bihasa na eh. Saglit lang mag
Ikot lang isang ano, ikot to.
oh.
Maliit na pilapil pala to.
Oo. Hanggang dito nga yun, sagad eh. Last na, pangsyam na, ano, kalaw na. Oh, kita mo? Kasi gumagano naman yung hangin, ah. Oh. Oh. Okay lang doon, malapit-lapit na. Kita mo, nagliliparan mga ibon, no? Daming ano, insekto yan. Ay. Oh, final. Pero may ang daming pang, pampakain ng damo dyan eh.